Kuha kang tae.
Yan, pulot mo yan.
Oh, pulot kang tae. Lagay mo dyan.
Yan, oh, yan, yan, yan. Para sa garden.
Oh, yan. Oh. Sige, lagay mo dyan yung tae. Ito oh. Ayan oh, pulutin mo. Lagay mo dyan sa sako.
Tuyo alam.
Oh, tuyo lang yan. Oh. Bis, pulutin mo na. Hawakan mo na. Tae yan, tae. Ayan oh, tae ng... Oh, tuyo.
Aman.
Oh, tuyo naman yan eh. Oh. Dito, dito. Pulot ka dito.
Kulang tuyo.
Ayan, ayan. Kunin mo ito tae. Ayan oh.
Ayaw ko yan.
Ayan, kunin mo yung tae.
No, no, no. Sila lang.
Ayan, <laughs> ayan, ayan, ayan. Ayan. Oh, ito pa, ito pa. Ayan.
Ay.
Ayan. Eh, tae, laki tae. Ayusin mo. Ayusin mo.
Umak yan to.
Ayan. Oh. Oh, si Max lahat naglagay ng tae dito. Ayan. Hmm. Ayan yung tae ng kalabaw. Ganyan. So, paano mo siya malalaman sa tae ng baka? Okay, yung, yung tae ng kalabaw, naka-spread yan, oh. Naka, parang cake. Tae ng kalabaw. Yung tae ng baka parang medyo malapit sa tae ng kabayo. Tae ng baka yan. Ayan. Ayan ang tae, ganito ang tae ng baka. Compare natin doon sa tae ng kalabaw. Ayan, yan ang tae ng kalabaw. So sabi nila, mas maganda daw yung tae ng kalabaw. Ang tae ng kalabaw mas spread. So ayan ang tae ng baka, ayan ang tae ng kalabaw. So ayan mga kabutsawals, pinuntahan natin yung ano, yung taniman ng sibuyas dito sa Cabangan. Dito po siya sa Dolores, sa Barangay Dolores dito sa Cabangan. Ayun, pwede pala magtanim ng sibuyas dito. Yung nga lang, medyo mataas ang puhunan. Tapos mahaba ang panahon bago ka maka-harvest. Alright. Dito pala ito yung nakikita ko sa F B. Ayan. Kailan po harvest ito, mga kailan?
Ah, bago magkatapusan.
Ilang months po ito?
Ah, ah. Kasi pag yung ganyan, aabutan ng hmm, kwan yan, one hundred days.
Mula sa pagkatanim.
December twenty-two, magmula sa pagkatanim.
December twenty-two. Ano po yung December twenty-two? Uh, may tubo na siya?
Ito na yung transplant niya.
Ito na po yung transplant niya. Date of transplant niya po yung December twenty-two. Pero yung kanyang pong pagtanim mismo, yung from seeds, ilang, ilang weeks bago niyo tinransplant?
From seed, forty days.
Ah, forty days. Pagka-transplant, and then ang harvest niyo po ay next month,
Oo.
April twenty-two.
December.
one hundred days po ba?
Ay, March pala, March. March bago magkatapusan. Harvest nito.
So, around March twenty-two rin.
Oo.
December twenty-two, January twenty-two, February, March. Almost one hundred twenty days din, ano?
Oo.
Plus yung forty days niya mula seedlings. Ha, kaya mahal ang sibuyas. So, ang sign po nito kapag pwede na harvest ay natutuyo na ibabaw, di ba?
Oo, yun.
Oo.
Kasi etong ganito, katulad di, ito.
Oo.
Hindi pa siya yung, malaki pa yung puno niya.
Oo, pero malaki na siya, ha?
Oh, malaki na siya, malaki yung puno niya. Hindi pa siya, hindi pa siya tumukol na ganon, dumapa, hindi pa siya pwedeng anihin.
Oo. Ah, okay. So, ano po ang maintenance na ginagawa nyo dito?
Spray pataba lang.
Spray pataba. Ang kalab ano pong kalabang insekto nito?
Yung arabas, yung kung tawagin nila sa Nueva Ecija.
Harabas.
Mm-mm, uod.
Okay, yun lang naman. Sa dahon yun o sa, sa bunga po mismo?
Sa laman mismo, tapos sa dahon nag-uumpisa.
Ah, okay. So, kailangan pala alaga nyo to sa spray para hindi makapasok.
Oo. Ayan.
Ah, okay.
Nakapasok siya dyan. Dapat yan mamaya isprehan.
Para ano, hindi na siya makapenetrate dun sa bunga.
Oo. Maka, makahawa.
Ibig sabihin pala, sa ibabaw nang gagaling yung mga sira dun sa loob ng bunga.
Oo. Tapos pag kinain nila ang laman, wala na.
Hmm.
Reject na.
Wala na, reject na.
Mm-mm.
Ilang square meters po itong ano nyo?
Nasa three hundred siguro.
Ilang ano, ilang, ilan ang tanim nyo? Alam niyo ba kung more or less?
Hindi ko. Itong nauna, twenty-two na plat eh, na maliliit.
Sa tingin nyo mga isang plot, ilang kilo yan?
Sa isang plat, nasa kwan yan. Tatlo.
Tatlong kilo?
Tatlong buriki.
Ano yung burike?
Kung baga na yung tatlong sako. Na tag, oo, na tag twenty-five kilos.
Ang isang sako ilang kilo po? twenty-five, seventy-five times twenty-two. Ito pa lang, isang tonelada na mahigit.
Oo, yun pala. Hmm.
Nice, ha? Bakit niyo po naisip magtanim ng sibuyas? Anong nag, ano sa inyo? Inspire?
Kasi ako taga Nueva Ecija, sinubukan ko lang dito.
Ah, okay. Kaya pala. Kaya pala.
Sinubukan ko lang kung magkiklik siya.
Mm. Sa ano sa tingin niyo?
Nag-click naman pala.
Okay.
Okay.
Maganda ang resulta, ano po?
Maganda yung resulta. Next year, tatamnan ko ito magmula dito.
Eh di, pinupuntahan na kayo ng mga ano dito, ng agricultural sa office.
Oo, pinuntahan na kami. Katulad nun sa pinagbibilan namin ng sibuyas, sa namamasyal, galing, galing palayan, pinopotas na daw nila.
Mm. Ano ibig sabihin ng pinapalaki yung bunga?
Hindi, kasi kinakain na ng uod, ng sa potas. Yung kasi po, potas, pampaampat yun ng mga kwan.
Ah, okay.
Kumbaga, para, para hindi siya uurin.
Pampatigas. Ah, okay. Ah, pinupotas nila yung pagka-harvest nila?
Hindi, hindi bago harvestin.
Post-harvest? O bago harvestin?
Yung bang kasi inuuod ng iba.
Hmm. Ilang, ano, ano pong ano dito? Ano ang Fertilizer na ginagamit nyo?
Triple fourteen.
Yun lang.
Tapos urea.
Ah, yun the usual din na ginagamit sa mga gulay.
Mm.
Pero ang doon lang sila nagkakaiba sa spray.
Oo. Kasi ito, kailangan mag-spray ka ng kuwan, ng pandahon, panlaman.
Opo. Yung pagpe-fertilize din, every one week, ano po. Tapos yung patubig niya, dire-diretso.
Weekly.
Weekly hanggang ngayon.
Mm. Kasi yan, ah, habang pinapatubigan mo siya, kunyari napatubigan mo na siya, tatang, pag yung sobrang tubig, tatanggalan mo.
Mm-mm.
Ililipat mo na naman sa kabila.
Ah, okay.
Para hindi siya yung masira.
Ayun. Bago po harvest yan, dinidiligan pa. Halimbawa, weeks or two weeks before harvest.
Kung siya, four days bago dapat mm, harvestin na patubigan na.
Ah, okay. Para pag-harvest nyo, mabibigat din yung bunga, no?
Oo.
Hindi pa dry.
Hindi pa.
Ganda, no? Ano po sibuyas to? Anong variety?
Red Pinoy.
Ano po?
Red Pinoy.
Saan po galing yung ano nyo? Binhi?
Nueva Ecija.
Exclusive lang yun? O talagang binibreed nila yung...
Kwan yun, talagang gano'n ang kwan, kinakon sa Nueva Ecija.
Ibig ko sabihin, saan po nakukuha yan? East-West?
Ewan ko kung East West, si nanay ko kasi ang bumibili niyan.
Matagal na na ganito ang kanilang ano, variety.
Oh, matagal na. Since, oo.
Ano po? Red Pinoy?
Oo.
Okay. Ang ganda po ng variety niya.
Lalaki.
Malalaki.
Alam mo yan, mabigat yan.
Mm-hmm. Magkano ngayon ang estimate nyo ng harvest nyo dito, mga ilang tonelada, let's say?
Hindi ko...
Siguro ako tingin ko kung gano'n ang computation, conservative, mga dalawa, tat, dalawa at dalawa kalahati, ano?
Hmm.
Ibig sabihin, ganito lang kaliit na lote, ganun na karami ang pwedeng harvestin.
Oh. Alam mo, estimated na talagang gastos ko dito. Ito na ng fifty.
Mm-mm. Mm-hmm.
Ito magtanim ng palay kaysa ganito. Ito magastos siya.
Ah, okay.
Pero ito, pag inanihan mo is maganda naman. Pag naitama mo siya.
Compared sa palay, mas malaki ang kita dito.
Oo.
Oh, ah, re- re- relative dun sa puhunan, di ba?
Mm-mm. Medyo masakit-sakit din.
Okay. fifty. Eh, pagka-harvest nyo naman ito, kung halimbawa magkano sa tingin nyo ang per kilo nito, may
Kasi sa iba no nagpunta ako.
wholesale, wholesale to ah.
Wholesale sa iba no nagpunta ako, nasa seventy.
Oh. Wow.
seventy per kilo.
Wow. seventy.
Dito kung magkakaroon lang ng storage, kahit sa mga
Iyan ang problema, ano po, storage?
cold storage. Sa Nueva Ecija kasi madaming storage.
Oh. Ano pa ba yung storage? Hindi naman malamig yun, di ba? Controlled temperature lang.
Oo.
Oo.
Kasi kami, yung, yung nanay ko, Namimili ng ganito.
Ah, okay. Eh, matagal na po kayo sa ganito, sibuyas?
Oo, mga bata pa kami nun.
Kaya nagulat ako nung nakita ko sa ano eh. Kasi nagpa-farming-farming din ako kahit papaano eh. Nagulat ako, sabi ko, uy, nakapagpatubo ng sibuyas dito. Dati akala ko, laso na lang. Wala pa dito. Da-, doon lang lagi sa ano, sa San Antonio.
Actually, nakakita na din ako sa iba. Sa Oo.
Ganito sibuyas.
Direct naman siya. Ah, direct na siya yung oo, binunot-bunutan na lang siguro tas ililipat sa iba.
Ah, okay. Hindi niya na tinatransplant. Ah, pwede. Anong disadvantage po nun?
Kasi mas maganda yung ganong direct.
Ah, mas madali sa labor. Okay, pero pareho lang ng yield. Pareho lang po. Hindi, ang tagal yung inano to. Nung, saan niyo po, ano po medium nyo yung pinaka seedling tray nyo?
Wala, ganito lang din. Nag-plat lang kami.
Ah, okay. Paano sinabog nyo lang?
Oh, sinabog.
Tapos tinakpan lang ng konti.
Oo. Alam mo ang buto nito yung kamo lang siya saluyot, tinakpan mo ng
Oo nga, parang ano eh, parang mga batong maliliit.
oo.
Oo, na may kanto-kanto.
Oo.
Ito, hindi pwedeng mamunga yan. Nang, pwede, pwede ba kayo mag-ano diyan?
Yun, yung iba kasi may bulaklak. Ito nga nagtaka ako. Bakit mm, kahit isa wala man lang. Yung iba kasi nagkakaroon siya ng bulaklak.
So sa Nueva Ecija, pag may bulaklak, kinukuha nila yung bulaklak. Doon sila nagsisimula din magtanim ulit. O F one talaga ginagamit nila.
Hindi. Talagang ganun lang din. Hindi naman nila kinukuha yung tatanggalin lang yung bulaklak nun.
Pero po, nagpa-propagate ba sila mula doon sa tanim nila o bumibili uli sila ng F one na seeds, bagong seeds uli?
Ah, bibili ka ng bagong seeds.
Okay, kasi pagka yung dati yung seeds niya ang pinanggalingan, hindi masyadong maganda ang yield.
Wala. Hindi. Hindi.
So, ganun din talaga sa mga gulay.
Hindi ko pa nakakita.
Ang dahon nito wala na. Pero ito, actually, kung halimbawa, kukunan nyo, pwede ito diba sa ano? Pwede rin ihalo sa pagkain.
Sa, oo.
Okay.
Hinahalo din.
<laughs> Congrats po ah. First time in Cabangan. Ayan oh.
Kumpul ito.
Ah, ang lalaki oh. Oh, mga kapatid, sila, ang lalaki na. Ang lalaki ng sibuyas <laughs> nila ate oh. Oh. Red Pinoy.
Next year, pag pinagpala.
Okay.
Pag pinagpala, dadamihan.
So, two hundred days. Sa isang taon po, ilang, be- ilang beses pwede magtanim?
Isa lang.
Ay, isa lang.
Pag tag-ulan, hindi naman ito aano.
Ah, so may date po ang pagtanim, December talaga. Pinakamaganda.
Sabi ko nga,
Oo. Ang kalaban din pala nito tubig, no? Hanggang doon yung sibuyas nila. <laughs> three hundred, ah, three hundred square meters lang po yan?
oo. May, yung itong lahat.
Bawat isa? Yan lahat, three hundred square meters lang yan?
Mahigit.
Okay.
What more kung isang ektarya yan?
Wala pag isang ektarya, nasa two hundred thousand ang gastos mo.
<laughs> Ay, ganun. Sa bagay, kung halimbawa naman na may sure buyer naman talaga, di ba, pwedeng ipangutang yun. <laughs>
Sabi siya, tingnan mo minsan, ang dami nalulugi dahil sa
Gaano katagal pwedeng i-stock yan post-harvest?
sa akin, ah, inani ko ng March, March, April, May, June, July, August. Inabot ako ng hanggang August.
Maganda pa siya.
Maganda pa siya.
Wala po kayong ginlalagay na pang-preserve niya.
Wala. Kung siya, ah, basta nakayangyang siya.
Ah, nakayangyang lang, may hangin. Okay. <laughs> Hindi na, wala na siya kalabang insekto by that time.
Meron pa rin yung kuan, yung nagliliparan.
Ah, okay yun.
Pagbasa, pag hindi magan, pag dapat ang iikuan mo yung pang-istaka, nagaganito lang siya kalalaki.
So, binibilad niyo po?
Hindi, hindi siya binibilad, naka, talaga sa, kung nakayangyang lang siya sa may lilim.
Oo. Ah, okay. Sige, at ano pangalan niyo po, ate?
Virgie po.
Virgie Cabasal.
Opo.